Umaga, bansang Pilipinas, at another Manic Monday na naman sa mga kababayan natin. At syempre, marami na naman sa atin ang maglalakbay sa kanilang mga trabaho gamit na naman ang major thoroughfare na EDSA. And to know the situation here, makakasama natin ang traffic head ng Metropolitan Manila Development Authority, Mister Bong Nebrija. Sir, magandang umaga po and welcome to Bagong Pilipinas.
Magandang umaga, Anjo, at magandang umaga sa lahat ng mga taga-subaybay ng Bagong Pilipinas.
Okay, sir, kasi ngayon nakikita naman natin na uh, yung mas pinaigting ninyong operasyon sa EDSA. Sir, kumusta po so far?
Uh, well, we're trying to manage this as it is. Uh, makikita nyo, marami talaga sasakyan, marami mga buses, and yet uh, we're limited to five lanes. So ngayon, ang ginagawa natin, ina-align natin lahat yung mga sasakyan, mga, mga pa-public utility yan, or private vehicles at saka mga motor. Para sa ganon, maiwasan natin yung pa-X X dito sa EDSA at hindi tayo nakakaharang o nakakapagpabagal ng daloy ng trapiko.
Okay, so sir, kasi alam naman natin na ang EDSA ay napakahaba, mahigit nasa dalawampung kilometro, minsan sobra pa nga. So, um, ano po yung mga major points sa pinagtutuunan ninyo na napansin dito, sir?
Ah, ito talaga yung ano, no, ito yung start ng ano ng mga choke points natin. Pagbaba mo ng Kamuning flyover, uh, then after that yung main avenue, then Santolan, yung ano Annapolis at saka Connecticut up to Ortigas. Pagdating dyan, medyo ano naman na kami, nagkakaroon na kami ng gap. And then with the construction of the Pantaleon Kalayaan Bridge, nagkakaroon ng konting build-up sa Guadalupe. Then uh, maluwag na tayo from Kalayaan up to Pasay.
Mm, okay. So sir, yun naman pagdating yung pag-usapan naman natin yung mga violation, ano. Siyempre, alam natin na malaki talaga yung tulong na nagagawa nito mga nagkalat na C C T V, especially dito sa EDSA, sir. Ano po ba yung madalas ninyo nakikitang mga violation?
Well, madalas pa rin yung ano, yellow lane violation, lalong-lalo na pag nakita nilang wala ng mga enforcers, katulad ng mga enforcers na nakalatag natin ngayon, eh, marami nagbabaka sakali na pumupunta sa yellow lane kasi medyo maluwag. Pero nan, then again, hindi nila alintana na meron kaming non-contact apprehension. Sa non-contact apprehension namin, in one shift, nakakahuli kami combined, uh, private at saka public utility buses, mga one thousand in first shift. So nag-a-average kami ng two thousand per day. So itong mga bagay na to, eh, pag i-translate mo sa penalty, one thousand pesos yan per violation. So uh, nakakadalawang milyon kami sa isang araw as far as yellow lane violations is concerned. Eh, EDSA pa lang yan. Marami pa tayong areas, ano, like Commonwealth, uh, tsaka yung ano, uh, dalawang bounce ng EDSA. So lahat ng ito, eh, yun nga, sinasabi nga namin, sumunod na lang tayo sa panuntunan ng batas ng trapiko kasi nga, uh, we will, we will catch you, whether physically or not
Yun, kaya watch out for that. And ito nga, mga kaibigan, ano, isa rin sa concern nung ilan na mga kababayan natin, lalo nung isang kaibigan na nanonood ngayon dahil uwian siya sa probinsya, dahil malapit na, palapit na yung Semana Santa, sir. Sana naman ang mga biyahero natin. Paano nyo po ito pinaghahandaan? And speaking of dun po sa mga terminus na ginagawa ng M M D A para maresolba na rin itong katakot-takot na traffic na dulot nga rin ng mga terminal ng bus na nandito sa Cubao, sir. Paano po niyo ino-augment ito ngayon at pinaghahandaan?
Well, may ano na tayo, may projection na tayo na ililipat natin itong mga provincial buses uh, outside Metro Manila. So ngayon, itong mga provincial terminals na to, pag nilipat natin, eh ma, kahit paano makakabawas sa number of uh, ng volume ng mga buses dito sa EDSA. So, but this will be done, the transition will start after Holy Week. Ang, ang ano sa ating mga kababayan, pagdating ng Semana Santa, eh, pinagbabawal po namin ang pagsakay at pagbaba, pag-pick up at pag-drop off ng pasahero dito sa EDSA. Uh, strict din po, uh, stricto din po namin ipapa-implementa yung ano, yung no sin no south. Uh, ito naman to, napapag-usapan namin mga prior the ano uh, Exodus. Kaya makakaasa kayo na magkakaroon ng clearing sa mga backdoors, sa mga dito rin sa mga front uh, frontage ng mga terminals na to para siguraduhin na maluwag at yung mga pagbuhos ng mga pasahero ay hindi makakasagabal sa daloy ng trapiko.
Okay, sir, huling tanong na lang eh, regarding dun sa paghanda ninyo sa mga build, build, build projects. Ano, sir, paano po?
Ah, well, ano naman, ma, ano pa rin, patuloy pakikipag-ugnayan, pakikipag-ugnayan namin sa D P W H at saka sa D O T R na siyang mga pangunahing ahensya ng gobyerno na namamahala sa mga build, build, build projects. Uh, ang sa amin lang, uh, kapag naabisuhan kami na magkakaroon ng mga pagsarado ng kalsada, ito ay ano, uh, pinag-aaralan namin, ipinapasa publiko namin para sa ganun lahat po tayo ay informed and empowered para malaman natin yung mga alternatibong ruta na pwede nating daanan.
Okay, thank you po, Sir Bong Nebrijan, Traffic Head ng M M D A. Kaya mga kababayan, paalalang muli para hindi maabala sa kalsada, sumunod lang po sa mga batas. At yan po muna ang ating traffic update at syempre ang ating uh, seat nurse dito sa EDSA.